Hello everyone! Welcome to my mini vlog! For today's video is magluluto ako ng tinulang manok. Dahil nag-request yung anak ko dahil meron silang boodle fight daw sa school at doon daw siya kakain. Sabi ko nga sa kanya magdala na lang siya ng food sa school para hindi na ako maghatid. Pero gusto talaga niya magtinola daw kasi para masustansya at saka may sabaw. By the way, maaga pala akong namalengke dito dahil maagang pumapasok yung grade seven ko, five thirty, kasi kailangan nasa school na sila at hinatid siya ng asawa ko tuwing umaga. Sumabay na lang ako para dumaan na kami sa palengke. Dahil five thirty pa ng umaga, wala pa akong nakitang mga malunggay or dahon ng sili, wala pang masyadong nagbubukas, kaya bumili na lang ako ng manok, patatas, at saka sayote. Pechay na lang yung ginamit ko dito dahil walang malunggay, wala dahon sili, kaya no choice. Masustansya din naman yan. Nag-P M na pala yung anak ko sa akin dahil galit na siya dahil eleven pala yung kainan nila. Akala ko eleven thirty, kaya nagmamadali na ako dito. Nagalit na siya sa akin dahil kumakain na daw yung mga kaklase niya, siya hindi pa. Nagalit na siya. Anong oras na daw? Eh, sabi ko nga sa kanya, sana nagdala na lang siya ng pagkain. Dito, nagmamadali na ako. Kaya eto na, andito na ako sa school. Thank you for watching. Bye!